Oh, nag...
Ay, psst, Mare!
Ano, maganda, gang?
Psst, Mare!
Ha, may bed... Ah, mayroon bedroom.
Uy, day! Day! Picturean ka daw!
I-open mo daw yung light.
Mek! Find the light. Mek!
Day, Sara!
Where's the light?
Dali daw!
So, may bedroom dito. Ngit-ngit man kayo, guys. <laughs>
Picture lang kita pang montage.
Hala, walang light.
Papasok ka uli!
Ay, ito yung C R. Yung sayate. So, wala mang light, guys. Di natin maano, ma-open.
Muna, teka muna.
Ngit-ngit, guys. Kasi may, kung gusto niya matulog, so dito. Kasi three hours kami sa ano. Wow. So, walang ilaw. So, ala. <laughs> Hala, Ginoo ko, guys. Mura naman taga tuya-tuya. Oy, gatuya-tuya naman tayo ni guys. Oh my God.
Di ba?
Hi, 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 hi.
Ang kulit ng montage mo, Mare.
Hi, Ginoo ko. Galip. Hoy, Ginoo ko, gatuya-tuya naman ni guys. Oy. Ay, Ginoo ko, in Jesus name. Hoy. Hoy, hoy, diris ako, guys.
Abot ako na naman. Birthday, birthday!
Hoy, hoy, hoy.
Ah.
Unsa man ni basa?
Birthday!
Okay, picturean kita tayo.
Hoy, basa mo lagi ka, day! Doon sa sprinkle!
Okay, okay.
Giliguan kami!
Ah, ayan guys, nagpicture-picture na ang birthday girl.
Ay, birthday naman niya.
So, andiyan si Kuya.
Ah, ay, picture mo din ako dyan.
Birthday nito eh!
Ayan, yan. Eh, dapat dalawa kayo.
Si, si D J! Parang hindi ako marunong yan.
Picture mo kami dalawa. Dahil kami. Hindi, kiklik ko lang yan. Picture mo kami ni Tita.
Halika, picturean mo.
Picturean mo na.
Oh.
Okay.
Oh, sige.
Wala nang makeup, makeup.
Oo. Kuha na ni. Para dalawa kayo nakasanglas.
Ay! Ay, para yayamanin din.
Oo.
Ayan.
Ang braso.
<laughs>
Ayan guys, ang dalawang birthday girl.
Hmm. Panis, oh, panis sa restaurant.
Yan, O O T D today. Oh, kamay daw. <laughs> Kamay daw na ako guys. Kasamok-samok. <laughs> Kasamok-samok ko guys.
Hindi, nandito si Kuya.
<laughs>
Naka-live ka sa YouTube, Mars?
Yes.
Thank you. Pwede kang mag-live sa YouTube. Nagkakapera ka sa YouTube.
Pwede. Pwede ako mag-live.
Nag- Nag-income na yan.
Nagkakapera ka.
Ah, nala ko income.
Tagal na yan nag-income.
Di, ba bago kong bumalik kasi nawala yung ano ko, yung ad. So, ayan guys, andiyan yung mag-ina. So, ayan, happy birthday, Marge.
Ang ganda ng view.
Happy birthday to you.
Bukas, happy birthday bukas pa.
Ay, bukas pa?
Mare, ang ganda ng view dito. Kaya mo din ka sa labas. Ang ganda. Upo ka dun, oh.
Oh.
Ikaw ang, ikaw ang contest ngayong
Kay Sarah Coron.
Ah.
araw na to. Ganda pa sa, sa cellphone eh.
Sige na, tingin, Marge. Tingin, Marge. Tingin, Marge.
Oh, mas maganda pa nga sa cellphone. Ako din, picture mo dyan, Marge.
Oh, dali, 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 Marge.
Takot ako.
Uy, ang ganda dito.
Ka, Marge.
Hadlok mo na yan.
Hello?
Upo, upo na dyan. Upo, upo.
Ay, lang ka diyan.
Upo lang ba?
Diyos ko po.
Dalawa kayo kasi dalawa man kayo may birthday. Hoy, Marge, Mek.
Putang ina.
Oh, ang ganda ng view. Wow, ang ganda ng view, guys. Oh my God, ang ganda. Oh my God, ang ganda talaga.
Ah.
Mahal ka din, picture ako kaya.
Asa na yung damit mo, day? Ito sa afa, uy.
Dito.
Mahulog gani ka diha.
Naku, kahit daw siya mahulog, walang problema daw, Mare.
A picture muna tayo, guys.
Picture na picture. Picture daw.
Huy, asa daw sila Safa? Naana daw?
Ah, diha na, diha na, nagparking na daw.
Magpalit ako ng ano, Marge. Sandali, Marge.
Ha?
Nagparking na daw diha.
Ato ana so gikuha na to.
Sabi ko, tabok na lang mo.
Tara. Tanawa si Sap si Sami ni tawag na ni Bato. Kay mukuyog na sad siya. Topas balay.
Ay, na, eh, kaya mo, nakalayo-layo pa. Karon lang ah.
Hoy, di na to pwede. Hala kanindot di ari March.
Huy, Ginoo ko. Huy, Ginoo ko maning bayhana ning birthday, oy.
Ito sa igbaw sana.
Sus, Ginoo ko na. Hala, Ginoo ko in taon ni ang bayhana ni. Makahadlok man itong kauban, oy.
Kaya ba palibasa marunong lumangoy.
Sama niya, oy, na. Naon sa baya mo? Uy, ga- oh, kadaghang gunitanan, ana.
Ay, Ginoo ko in taon, oy.
Dito ta sa taas kay nindot magpro picture.
Oh, oh, sa taas.
Ikaw.
Ay guys, tingnan mo ga, ang ganda ng view, guys.
Sa mo ka mo kahadlok taas?
Oh my God. Ayan guys, ang ganda. So, second upload ko ito guys ngayon, part two.
Ay, sa bunga lang dyan, sandal ka. Maganda. Asa? Sandal ka dyan sa...
Pero naghintay pa kami guys, hindi pa kami tumatakbo kasi may hinintay pa kaming mga kasamahan guys.
Nakaganyan mo yung paa mo. Yung ano ng pwesto mo, yan.
So ano, kasi na-late sila guys. So ayan.
Pa, ang ganda nung ano ng araw.
Ayan. So, so bye. Thank you for watching. Hi guys, thank you.
Kay ang adlaw oh.
Ayan si Madge. Huwag kalimutan na pindutin ang bell button natin na ano ha, mag-subscribe kayo guys.
Nandito kami sa gitna, oh, nakaway ako.
Thank you.
Kumarinig ka. Nasaan ka na?
Bye.
Kamarin nga na ba?